Good morning guys! Good morning guys! Panguli sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good afternoon guys! Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. At uh, ngayong araw po, Sabado, wala tayong trabaho. At uh, ipapasyal ko kayo ngayon sa Champs-Élysées. At matitingin-tingin tayo doon. For the, at the same time, papasyal ko kayo sa dito sa Paris. Ayan, kaliligo ko lang. At uh, sa aking mga video, balik video ulit tayo dahil matagal-tagal din na, na wala akong upload. Kaya uh, sasamantalahin ko na tong oras na to para makapasyal din tayo at ang mga makapag uh, gala-gala. Kahapon pa ako rito dito sa aming kwarto. Hindi ako nababa dahil sa sobrang lamig. Kaninang umaga, negative four. Ngayon, negative three, pababa ng, pataas na ng pataas ang temperatura. At bukas, ganun din. Sa umaga, malamig. Negative. Okay guys, uh, kita-kita tayo dyan sa ating papasyalan. Meron kasi akong isang viewers na sabi niya bitin yung aking mga video. Nagre-request siya, mag-video daw ako at mamasyal. Gusto niyang mamasyal sa Paris. Uh, hindi niya makuha makapunta rito. Kaya sa pamamagitan ng aking video, uh, nakakapanood siya. Kaya shoutout po sa inyo sa aking viewers niyo na hindi ko alam kung sino. Thank you po sa panonood at pagtitiwala sa aking video. Thank you po sa inyo at uh, pinapanood niyo po yung aking uh, video. Ayan. Tutumba. Thank you po sa inyong panonood at itong video na to ay para sa inyo po rin. Sa inyo rin po to. Okay guys, busy na tayo. At uh, baba na tayo. Uh, sasakay tayo ng train papunta. Tapos uh, pauwi, sasakay tayo ng bus para makita nyo yung lugar namin. Yung itsura ng Paris. Yung itsura ng labas. Ibig sabihin ng labas, yung kapaligiran sa ibabaw. Kasi sa ilalim yung mga train. Uh, makikita nyo rin yung itsura ng kung gaano, kung paano yung sistema ng, ng train station dito sa ilalim at sa bus. Tara, kita-kita tayo sa, sa baba. Guys, dito na ako sa baba. Uh, maglalakad lang tayo ng ten minutes mula sa bahay hanggang sa train station.
At uh, bibili lang tayo ng ticket doon sa uh, station. Kasi four na ang normally ang bili, ang tap, pag-tap ng card ay mga isang buwan. Ayan na guys yung metro. Station ng metro. Baba tayo dyan. At dyan rin tayo bibili ng ticket. Dito mahulog yung ticket. Ayan, dalawa. Dalawa nang binili ko, balikan. At meron pa tayong sukli. Ah, wala na pala. two euro and fifty centimos isa. Mahal na pala ngayon ang ticket. Ayan o. Okay guys, sasakay na tayo. Hindi tayo baba. Puno, puno ang ano, ang train. Kaya.
Franklin Roosevelt.
Dito na tayo lalabas guys. Dito na tayo guys sa labas at uh, maglalakad lang tayo para makapasyal-pasyal. Ayan. Ah, uh, kahit sobrang lamig, mga tao na sa labas.
Lahat naka full gear, pangginaw, panglamig dahil sobrang lamig. Negative four sa umaga. Tapos mga bandang hapon ganitong oras, wala siyang araw. Pero medyo tumaas yung temperatura, naging negative two, negative one hanggang mag zero. Tapos pagdating ng gabi, magne-negative na naman to. Ito yung kahabaan ng Arc, uh, kahabaan ng Arc of the Triumph at uh, ayan ang Arc of the Triumph. Isusun natin. At uh, Champs-Élysées. Diyan sa lugar na yan, nagka-countdown yung, ano, yung New Year Eve. May fireworks dyan, dyan. Sa lugar na yun, oh. Yan, yung Arc, Arc of the Triumph na yan, dyan. Dyan nagka-countdown para mag-fireworks. Sorry guys, ah. Yung kamay ko naninigas. May parang tumutusok-tusok sa lamig. Tawid tayo sa kabilang sa kabila na yon at uh, may mga doon lugar yung mga shopping. May Levi's, Lacoste, uh, Foot Locker, mga sapatos. Doon tayo tatawid sa kabila. Dahil delikado dyan sa walang tawiran. Baka tayo madali. Tayo lang natin magberde yan. Magberde na. Tawid tayo. Ayan o. Levi's, Lacoste, Lancome. Punta tayo ng ano, ng F N A C o kaya Darty. Chanel. Doon sa kabila yung ano, yung uh, Louis Vuitton. Pasok tayo dyan mamaya. Bibili ako ng pabango ng misis ko. Diyan sa Sephora, bilihan ng mga pabango yan. Sarado ng F N A C. Ito guys yung aking uh, bibilin para sa misis ko. May kasama na siyang lotion at saka cream. At lotion, cream at saka body, body lotion. Tsaka yung pabango sa, nasa gitna. Sales, sales. Babayaran na natin at uh, pupunta tayo ng Darty kaya F N A C. Sarado kasi yung F N A C dito sa Champs-Élysées.
Yan guys, uh, nabayaran ko na at lalabas na tayo. Ang daming tao, ang daming namimili. Sakay ulit tayo ng metro. Dahil papunta ako ng ano, ng F N A C sa Terms. Metro ulit tayo. Baba tayo ng Charles de Gaulle, tapos lilipat tayo sa line two. Line one kasi ito eh. Lilipat tayo ng line two. At doon tayo kukuha na aakyat na tayo, lalabas na tayo doon. Ng metro. Tayo lang natin bukas. Lipat tayo sa line two. Isang station lang. Tayo ulit tayo ng isang train. Ito last train ko na to. At aakyat tayo. Ayan siya. Bilis. Mga two minutes lang ang interval bago dumating yung train. Isang stasyon na tayo, baba na rin. Aakyat na tayo. Lalabas. Dito tayo lalabas. Ah. Magsasorti na tayo. Mag-exit. Malapit lang dito. Mga five minutes. So, Dati meron akong trabaho dito sa umaga. Alas sais hanggang alas otso ng umaga. Eh, binigay ko na kay Ron, ang asawa ni Joyce, para meron siyang magandang trabaho. Sa opisina, nililinis lang ng opisina, maliit. Mga ilang kwarto lang yung opisina na yun. Yan, dito na tayo sa labas. Lalakad lang tayo mga five minutes. Nadaanan ko yung Darty, pero mas maganda rito sa F N A C. Mas maraming display kasi rito. Nandito lahat ng mga display ng, ano, ng D J I. D J I drone, D J I mic, D J I, lahat ng D J I product ng D J I nandito. Kaya dito tayo papasok. Ito, F N A C. Dito tayo dadaan. Okay guys, nandito na lang yung video. At bawal tayo sa loob. Ayan guys, uh, bibili na natin yung ano, yung camera. Ayan guys, oh. Yan ang bibilhin ko. Bayaran ko na. Dito sa cashier. Ayan guys, nabayaran ko na. At kukunin ko na lang doon sa pinanggalingan ko kanina. Ayan guys, alisin lang natin yung kwan, yung mag-alarma to sa entrance eh. Dadalhin natin dito sa cashier at alisin yung kwan, yung, yan oh. Yan guys, ah, uwi na tayo at uh, i-unbox natin to. Dito na ako sa metro guys at uh, bibili lang tayo ng ticket. Ito yung mahirap sa hindi nagcha-charge ng card or nabigo. Bili lang bili ng ticket. Bukas bibili ulit tayo. Dahil magsisimba tayo bukas. Bibili tayo papunta at pauwi, dalawa. Kung magcha-charge tayo ng isang buwan, hindi naman ginagamit. Sayang lang. Kaya bibili tayo ng paisa-isa. Ayan guys, one minute. Ang hintay natin. Darating yung train. Tayo.
Isang sakay pa ako at uh, lalabas na. Isang sakay pa ng train. Dito na rin ako sumakay sa train pa uwi dahil madilim na. Alas, mag alas sais na. Kaya wala rin tayong makikita. Next time na lang ipapasyal ulit ko kayo sa bus naman ang, puro bus naman ang sasakyan ko. Ayan guys, madilim na. At tayo pauwi na. Okay guys, uh, kita-kita na lang ulit tayo sa ating uh, kwarto sa taas. Para uh, ma-, ma-, dali tayong makauwi. Ayan na. Dito lang tayo. Pawa, palakad na tayo papunta sa bahay. Dito na ako sa aming compound. Nakapasok na ako at uh, akit. Akit na lang tayo ng seventh floor. Dito na ako guys. Nasa third floor na ako.
Sumabit yung papel. Ayan, third floor. Pahinga muna tayo. Sixth floor. Nasa sixth floor na tayo. Ayan. Pang seven. Ay, thank you Lord. At nakauwi tayo na. Maayos. Okay guys. Buksan na natin itong pintuan. Dito na tayo. At uh, bubuksan lang natin konting bintana para sumigaw yung kwan. Okay guys, hanggang dito na aking video. At uh, see you next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Uh, tutuloy ko tong video na to sa uh, part two. At mag-unbox tayo ng ating biniling camera. Kasi yung camera ko nga na nasira na. Hindi ko na magamit. Ang hirap kasing gumamit ng cellphone pag nagbibideo. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye.